Sa mga balita po naman sa ibayong dagat,
Sumampa sa mahigit tatlumpung libong Palestino ang patay sa madugong bakbakan sa pagitan ng grupong Hamas at Israeli forces sa Gaza Strip. Dumagdag sa bilang na yan ang pitumpu't siyam na individual na namatay sa pambobomba ng I D F sa magkakahiwalay na lugar sa Gaza. Ayon sa ulat, pawang mga batang sibilyan ang nasawi sa pag-atake. Sumampa na rin sa higit pitungpung libo ang sugatan sa gera.
posible ho naman daw magsagawa ng sorpresang pag-atake ang militanteng grupong Houthi sa Red Sea. Ayon kay Iran Group Leader Abdul Malik al-Houthi, sisiguraduhin nilang patuloy ang gagawin nilang mga opensiba sa apektadong karagatan. Sunod-sunod po ngayon na nagsasagawa ng pambobomba at drone strike ang Houthi sa mga cargo vessels simula noong Nobyembre ng nagdaang taon.
Nagbabala naman si Russian President Vladimir Putin na posibleng gumamit na ng nuclear o nuclear weapon ang kanyang hanay sakaling magpadala ng puwersa ang NATO sa Ukraine.
Hala,
Nag-ugat yan sa patuloy na pagpapalakas ng alyansa ng mga miyembro ng NATO bunsod ng pagpasok bilang member countries ng Sweden at ng Finland. Kinumpirma naman ng Estados Unidos at mga bansa sa Europa na walang sapat na dahilan para magpadala ng tropa sa Ukraine. Patuloy pa rin ang digmaan ng Russia at Ukraine, nakaalyado naman ng Amerika at E U.
hindi pa natatapos tong problemang ito mga kapatid, ha? Pati ho doon sa lugar po naman ng Red Sea. Itong mga Houthi ay patuloy pong nagpapalakas din ng puwersa. Ano ba yan? Naispatan ho naman ng mga residente ang pagdating ng puwersa ng militar sa mga kalye ng N'Djamena sa bansang Chad. At ayon sa report, nakaistasyon ng Chad military malapit sa capital airport ng bansa. Nangyayari yan matapos atakihin po ng armadong grupo ang mga miyembro ng oposisyon na Socialist Party Without Borders. Maraming napatay sa pag-atake. Kabilang po dyan si opposition leader Yaya Dillo. Nangyari yan ilang buwan bago po ang pambansang halalan doon sa Mayo at Hunyo ngayong taon.
Umakyat naman sa apatnapu't dalawang patay sa nararanasang pagbaha sa Cobija, Bolivia. Sa drone footage, kita mga bahay at mga pananim na nilamon ng matinding baha. Itinaas na ng lokal na pamahalaan ng La Paz ang red alert status dahil po dyan. Lubog naman sa putik ang isang komunidad sa Cochabamba o Cochabamba sa Lakina. Sa huling tala, umabot sa tatlumpu't isang libong pamilya ang apektado ng matinding pagbaha.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.